Nagpintura at naglagay na nga ng duyan pati upuan sa may terrace dito sa ginagawa nating pa-swimming pool sa bukid. Huy! Dako na nga tayo sa part 9 dito sa ating pa-swimming pool serye na ginagawa. Na kung dati nga ay lupa at basura nga ang laman, ngayon ay may tubig at terrace nang nakalagay. Huy! Flashback lang nga ako sa mga hindi pa nga nakapanood ng ibang part nito, pero una nga ay nagpalagay muna nga ako ng tubig para pagkuhanan na ilalagay dito sa swimming pool. Pagkatapos nga nilang maghukay ng 3 araw ay may puting tubig na ngang lumalabas. Nilinis na rin nga namin itong pool at binilhan at nilagyan nga ng mga tiles sa flooring, walkways, hagdan at dingding sa pool dito para sa mga bata. Nag-coating na rin nga kami dito para kuminis nga ang buong dingding ng pool since naka-under the ground nga siya. Nagkulay gamit ang pintura, nag-DIY ng mga bato-bato gamit ang semento, nagtanim ng mga halaman sa paligid, at itong nagpalagay rin nga ako ng paterrace para habang naliligo nga ay may pahingahan nga sa taas. Kasabay rito ay nagpalagay rin nga ako ng mga bakal sa side para dagdag seguridad. Pero bago nga ang lahat ng pagpipintura ay uminom muna nga ako ng barley paragis with spirulina. Pwede ito sa mga stress na hindi makakatulog nga ng maayos, may katarata, masakit ang tagiliran, hirap dumumi, sa mga hindi regular ang menstruation, may arthritis, rayuma, and gallstone at marami pang ibang health benefits itong si barley. Open space nga lang itong paterrace ko at wala talaga siyang bubong. Hindi madali ang kahoy na i-flooring kasi nauulanan nga siya at nainitan kaya ito nga ay nangingitim. Sumubok nga ako ng mga ibang paraan para di nga siya agad mangitim. Nagpahid na nga ako dito ng varnish pero nangitim pa din. Kaya napagdesisyonan ko nga na pinturahan na lang nga siya para iwas pangingitim. Pero gusto ko pa rin nga na kahoy pa rin nga siya kung titignan. Nagpintura muna nga ako ng puti rito pagkatapos namin maliha. 2 araw makalipas dahil sa tuloy-tuloy din nga ang ulan ay di nga ako makatsyempo na sapawan nga siya ng ibang kulay. Kaya naman nangitim nga ulit yung pininturahan kong puti. Hanggang sa nakapagpintura nga ako ulit, experiment nga muna ako kung bagay ba itong color combo na pili ko na ilalagay ko nga rito. At nang bagay naman nga siya at mukhang kahoy ay tinutuloy-tuloy ko na rin nga ang pagpintura. Serious na to. Huy! Pagkatapos ko mapinturahan, ganito na nga ang itsura ng terrace. Na-achieve ko naman nga ang gusto kong kulay na malakahoy pa rin sa mga pinturang pinaghalo ko. Masarap nga dito sa gabi pag nakahiga habang nakasilay nga sa mga bituing walang tigil ang pagningning. At sa umaga at hapon naman, masarap dito tumambay magkape at para mas lalong sumarap ay bumili nga ako ng sofa set na ilagay ko nga rito. Yung waterproof na para di agad masira. Huy! Tuyo na rin nga ang pintura at inisa-isa ko na rin nga ilagay dito ang mga upuan. Ang lalaki pala nito sa personal, sa picture kasi ay maliit lang nga siya kung titignan. Halos makover na nga lahat itong terrace ko nitong mga nabili kong upuan. Matutuwa nga sila mama at papa nito, lalo na mahilig nga sila magkape dito sa may terrace. Ang advantage kasi kapag ka sa probinsya ay napaka-presko ng hangin, lalo na't marami ka pang tanim na prutas at mga gulay sa inyong bakuran. Tahimik na makaka-relax ka talaga at makakaramdam ka ng peace of mind. Ay for the go.
May kasama na rin nga pala itong mga leather na unan, kaya kahit mabasa man ito ay waterproof siya. Tapos, pinabuhat ko pa nga yung malaki para mailagay na rin nga dito sa may terrace. Nagmumukha na siyang resort talaga, mga mare. Well, family resort ay for the go. Ito na nga yung pinaka-exciting part, ang maglagay nga ako ng mga kaniknikan design. Dahil magtatanim nga ako rito sa taas ng artificial flowers. Ito na nga muna, habang maliit pa nga yung mga totoo kong flowers na tinanim. At para mas lumitaw rin nga ang ganda ng mesa, naglagay na rin nga ako dito ng flower vase. Kasabay, dito rin nga sa likod ng upuan, nilagyan ko na rin. Habang ako nga ay nag-ayos rito sa taas, ito naman nga si Mark ang nakatokang maglinis nga ng swimming pool. Huy! Lumutin nga itong pool pag isang linggong di napapalitan nga ng tubig, gawa nga ng natural water ang aming nilalagay, walang halong chlorine at kung ano pa man. Tapos, nagsabit pa nga ako ng mga basket dito sa may poste na may kasamang leaves at di rin nga nakaligtas sa pa-artificial leaves ko itong aking baul. Huy! Hanggang sa maging ganito na nga ang itsura ng ating veranda dito sa ating ginagawang swimming pool sa bakuran. Mas lalo nga siyang naging buhay tignan. Kung ganito ba naman kaganda ang veranda sa swimming pool, naku, mukhang araw-arawin ko na yatang tumambay rito. Pagkatapos kong mag-ayos nga lahat, dito ay uminom muna nga ako ng Barley Paragis with Spirulina. Ito nga yung mga ibang feedback na na-receive nga namin mula sa aming mga customer na naging okay na nga yung 10 taon niyang iniinda na pananakit sa kanyang tiyan. At yung isa naman ay nakitaan nga niya ng improvement ang kanyang nanay na nanghihina. Ito nga ang kanyang iniinom, Barley Paragis with Spirulina. Kaya sobrang happy kami ni Papa Boy na marinig ang mga feedbacks ninyo. Itong payong na nilagay ko nga rito ay natitiklop namin pag gusto namin magmuni-muni sa hapon. At kung umuulan naman o di kaya'y mainit, ay saka naman nga namin siya ino-open. Yung pangarap naming pa-swimming pool sa bahay na akala ay hanggang drawing lang ay unti-unti na ngayong nakukulayan, sipag at tiyaga lang, walang imposible sa kayang magagawa. Huy! Ito na nga yung update sa ating family resort.
Grabe, ang swerte na nakakuha nitong ating Barley Paragis with Spirulina na naka-buy 3, get 1 free. Huy, for the go! Nakuha nila itong apat na to sa halagang 1,155 pesos lang because 385 times mo sa 3, 1,155 plus meron ka ng isang pa-free na Barley Paragis with Spirulina na nasa 100 grams din. So, meron kang apat na pack, tig-100 grams, meron ka agad na 400 grams. Uy, kadami! Sa apat na pack, halos 3 to 4 months mo na siyang iinumin dahil nga sa isang pack na ito ay may 100 grams na 40 to 50 na timplahan na siya na Barley Paragis with Spirulina sa isang baso. Kaya naman sa mga baguhan dyan na iinom ng ating Barley Paragis with Spirulina, i-check out mo na itong buy 3 get 1 kasi nga meron ka ng hanggang 3 to 4 months. Kaya masusulit mo talaga lalo na kapag nahiyang sa'yo. Ayan, i-try nyo tong ating Barley Paragis with Spirulina hanggang naka-promo pa. Until this June lang, katapusan. Kaya i-go nyo na yan, mga mare. Go!